Hi guys! Ayan guys, so kakahapon kasi sobrang lakas ng ulan, hangin. So ngayon ang gagawin natin morning today is ang um, magwawalis. Ayan si Amanda, nagwawalis din po siya. At unang natin tingnan ay yung tubig dito sa tinaguan. Ayan yung ating tubig. Uh, medyo chocolate siya konti. Ah, chocolate brown siya konti. Ayan. Pero konti lang naman. So dito tayo guys at um, nagwawalis po tayo at nagtutulungan po tayo. At dito naman si Gimo kasi um, nag-ano siya ng basura. Mm. Ayan. Nagtatapon siya ng basura guys. <laughs> Oo, ayan din si
Gina, ano ka ganun?
Ayan. At dito naman tayo, ito ay ano, to tatrabahuin yan.
Hindi man pa ikaw ang madam.
Dito naman sa kabila ay nag-aano sila, nag, um, kahapon nagtatanim po sila.
Tawagan niya madam kay wala ka sa mga birthday.
Ayan, nagtatanim po sila guys dito.
Ayun si Gina.
<clears throat> At dito naman tayo ay mag-ano naman sila. Mag, ah, kahapon kasi naglilinis dito kahapon eh, ng mga bulaklak. Ito yung mga bulaklak na um, tinanggal doon sa may halaman at bagong tanim. Ito yun sila at tinapon na po doon sa kabila, basurahan. Oh, at ito namang natirang ano, saging. Ito ay <clears throat> meron pa siya, hindi, hindi pa siya natanim talaga ng bongga kasi um, iwan ko kay Kuya Bem bakit hindi pa yan natanim. At yun by the way guys, yung tanim dyan ay tinanggal po yung mga puno dyan. At ito yung, yung tatlo ay natam, natin, natanim na. Ito naman ang dalawa. At ito naman yung ano natin, ano tawag dito? Um, iwan ko lang, anong pangalan nitong ano na yan, um, tawag dyan, bulaklak na yan. Oo, bagumbilya, basta. Bagumbilya to, di ba? Bag, bagumbilya? Yan. Bagong, di ka kabuluan yun. So, hindi alam pala ni Chase ang halaman, um, bulaklak na yan. Ba bagumbilya? Ano tawag dyan, bagumbilya?
Ah,
Bag
ayan niya, ano pa nga, ng pink ang color bulak mo.
ha?
Pink color sa iyong bulak.
Pink ang sa yung bulak? Lele na kulo, di ba? Bag bago basta bagumbilya. <laughs> So dito po tinanim po nila ng Kuya Bim. Sino nagtanim dyan sila Kuya Bim? Di ba? So kahapon, so tingnan natin si Chuyan. Si Chuyan sa ay mag mag uh, ano siya mag uh, mag ano siya ng papakain siya ng mga um mga manok, ayan, doon sa kabila.
Samahan natin siya. Mm. So dito na tayo sa kulungan ng manok mga mamshi. So dito na tayo. At by the way, um, nila po yung manok ang kumakain dito sa ating uh, pagpapakain. Ayan, si Chuyans. Ayan. Oo, pumasok na si Chuyans at pinakain na po niya yung mga ano, mga manok. Ganyan, oh. Ganyan lang magpakain ng mga alagang manok mga mamshi. Diyan po ilalagay sa um, bilog na yan. Hmm. Diba? Hmm. So, papakainin natin yung mga manok. Ayan yung ating mga manok mga mamshi, oh. Meron pa doon. Diba? So, ayan guys, dito na po tayo. Sobrang malinis po dito ang area. Dito na area is malinis na po siya. So, dito naman tayo mga mamshi. Alam niyo mga mamshi, wala po nag-rent ngayon ng A-house or ana-ana natin. Wala, walang tao ngayon. Mm-mm. Wala talaga. So, dito tayo guys. Mamaya guys, magtatanim na naman kami ulit ng mga halaman. Ayan na po si J. Ford. Ayan. Mm-mm. So, dito tayo mga mamsi. <clears throat> Ganito kaganda yung ating hinaguan everyday. Diba? Ganito kaganda. Mm. Oh, diba? <clears throat> Mm.
So dito muna tayo mga mamsi. So dito po tayo. So um, dito tayo ay okay na po talaga dito guys. Dito naman ay sobrang linis na po talaga. So kailangan po natin mag um, linis dito. Diba? Mm. Ayan. Diba? Sobrang linis talaga kasi nga malapit na po talaga yung Christmas at kailangan talaga malinis talaga ng bonggang-bongga dito. At kasi naman dito ay kailangan din sobrang linis kasi yung gagawin nating pool ay malapit na din talaga siya. So, ayan po.
Mm-mm. At ito yung ating mga ano, nagkuha sila ng basura.
So, kasama ko po si Nining, ang aking pinsan. Siya po yung gumagawa ng ganon, tsaka yung kapatid niya. Antag na nang cross stitch, ah?
Crochet. Crochet.
Ah, crochet pala yun. Kala ko cross stitch. Gansilyo, ayan. Sa mga gustong umorder yan, mga flowers, saka yung mga swimsuit-swimsuit, or bonnet-bonnet, sila pong gumagawa niyan for her school. She is now in her third year civil engineering. Engineering, wala pa. Soon to be engineer. Ay, anong pinaka-lowest grade mo? Nakay tres? Okay, nasa tres. Pero okay lang yan. Si nagay ko kailan na singko na. <laughs> Nasa tres pero yung kuya ka nabagsak man mo na nag-stop. Siguro mag-change or mag asa siguro mag basta mag-eskwela siguro to otro si. Yung kuya niya, anong engineer si si Manong?
Electrical.
Electrical kasi yung kuya niya, sobrang hirap kasi eh, ano din siya, nag ano, working student, call center sa umaga, sa ay, sa gabi, mga ganun-ganun. So nag-stop muna siya. So ngayon siya ay civil engineering. So one day, may engineer na kami sa aming pamilya.
Pohon.
Pohon in God's will. Wala pa man kasi, wala pa kasi ako kasi dapat engineer ta. Civil engineer kasi siya guys. So pagdating ng araw, magiging civilian na siya. Ayan. So good luck sa'yo, Neng. Ay, ipopost ko po sa, kan sa yung mga ano ha, yung mga pwede niyo pong orderin sa kanya na mga ano, na mga
Crochet.
pwedeng gawin like ano, mga product or mga gamit like may swimsuit, one uh, dress na mga cute. Ayan. Gawan mo na mascara si Uyong ha. Ayan, para hindi masyadong <laughs> Ayan guys, padulong na kami kinabakag. Kasama po namin ang dalawang nahuli namin. Nakabagansya po kami. Yan po ang ex ni Uyong.
Hoy!
Ayan po. Ito naman po, ah?
Kenneth? Si Kenneth yang ex?
Mm.
Wala.
Ex man niya yan. Tapos ang ex din ni Jidilon naman, si Lingling.
Oo, na.
Anong ex ni Judilo?
Huwag, hindi po na sila. Tapos, <laughs>
Pagbuwag na gyapon.
Ex ni Mabshi.
ah, uh, anong masasabi mo na ano, naghiwalay na kayo ni Kenneth?
Ha?
Anong message mo sa kanya?
<laughs> Wala naman.
Ha?
Sinayang, ano, say- sayang.
Kani nga naong?
Sinayang daw.
Sinayang.
Kung ano na kulang ani balata.
<laughs> Si Gwen.
Ano masabi mo? Ano masabi mo kay Kasi Bakang napadulong na ta?
Kay- Ah, wala, wala kasi walang prepare.
Sinabi mo ba sa kanya?
Wala, hindi.
Ah.
Hindi kasi good luck kay baka mamaya. May ano kami, may gagawin kaming scripted.
Subukan namin i-challenge ang kanyang tile sa taas. Tatalon kami kung mababasag ba.
Oo.
Barang ako lang ay basta.
Oo.
Okay. So, let's, malapit na kami guys. Nandito na kami sa puente, sa tulay. See you, Kazi! Grabe yung pimple ko. Tumangos ang ilong ko.